Okay. Hello. Okay, hello guys. Ayan, good afternoon. Ayan, yung bali yung sa ano natin kanina sa three digit. Wala pong nakasagot doon, no? Pero may comment doon na medyo nakaano sa akin, no? So, di ka lang hanapin ko muna yung comment doon, no? May nakita kong comment doon eh. Hanapin ko lang muna. Hanapin ko dito sa isa. Ayan. Dito na, na ano ko na yung comment, no? Si Ma'am Hides Hili, Huli, Hali. Hindi ko maano yung pangalan eh. Hindi ko ma-pronounce. Pero si Ma'am Hides Hili, Huli. Maul, ito to yung comment niya. Basahin ko yung comment niya, no? Maulaan sana pambigas, ang mahal ng bigas dito sa Pinas. Pambigas daw. Walang nakasagot. So, bigay natin sa pambigas. Ayan, okay na. So, Ma'am Hides. Ayan, ano natin to. Ito pa yung isang comment niya. Baka may tama na comment ko. Ha ha ha, replyan mo naman, Lodi. So, balik. Kailangan niya siguro talaga pambili ng bigas eh. Kaya bigyan natin ng pambigas. So, Ma'am Hides, so bali, hintayin niyo po yung message ko. Mag-message pa ko sa inyo, no? At sana mapanood nyo to yung video na to, no? Ayan, pambigas para kay Ma'am Hides. Ma'am Hides, pahintay lang po ng message. Magmi-message po ako sa inyo. Ito po yung comment niya. Yun yung comment kanina nabasa ko dun sa three digit na dun eh. Ayan, okay na. So, bali, Ma'am Hides, pa-wait po ng, pahintay po ng message ko sa iyo. Magmi-message po ako sa inyo. Okay?